Itu ada yang ngintip di pintu, guys. Set! Ma! Ah!
Sa video na ito, isang CCTV camera ang nakahagip ng isang misteryosong nilalang sa kalagitnaan ng gabi. Makikita ang nilalang na nakasuot ng puting damit, paikot-ikot sa harap ng isang bahay na parang may hinahanap. Ang nakakakilabot na eksenang ito ay nagdulot ng matinding kaba sa uploader. Ano kaya ang nilalang na ito? May mga nagsasabi na baka isa itong white lady dahil sa suot nito. Habang gumagawa ng isang documentary, ang sikat na television presenter na si James May ay nakasaksi ng ilang kakaibang pangyayari na nahagip ng kamera. Sa isang episode na ipinalabas sa Amazon Prime, tila may mga multo o misteryosong bagay na lumitaw sa background ng kanyang video.
So, look at that. I mean, anywhere else that would be a sort of grey, cloudy day, but in Italy, even the clouds are bellissimo. It was Verdi, he was a composer, who said, "You may have the universe if I may have Italy."
Dahil dito, maraming manonood ang nagulat at napaisip kung totoo nga ba ang mga ito o may simpleng paliwanag lamang sa likod ng mga kakaibang eksena. Ayon kay James, isang ilusyon lamang ng kamera ang mga nakuhanan at walang paranormal na kaganapan. Ngunit, sa kabila ng kanyang paliwanag, marami pa rin ang naniniwala na isa itong multo. Ano sa tingin nyo? Comment down below.
Sa video na ito, habang naglalakad ang isang babae sa gitna ng kagubatan, bigla siyang nakarinig ng isang boses sa di inaasahang pagkakataon kahit wala namang ibang tao sa paligid. Pakinggan ng mabuti ang tunog.
Footsteps that are not my own. Here, I'll stop. Hang on. You heard that, right? Nothing. No one. Nothing. I heard that fucking again. Jesus Christ. I'm out. I'm leaving. Hello. Fuck was... Leave. What the fuck, dude? That was not me. That's not me. I did not do that. I'm gonna count. Can you do that again? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. Fuck this. I need to make a
Isang babae naman ang nakakita ng isang misteryosong nilalang na nakatayo sa itaas ng isang abandonadong bahay. Maya-maya pa, bigla itong gumalaw, dahilan para kilabutan ng babae.
Anjir. Anjir naon eta, cok. Astagfirullahaladzim. Kayak si Manto, cok. Jadi villanya ini ya guys ya. Villanya ini, oke gue mundur dulu guys. Gue kayak gak derajat kalau udah ngeliat si Manto. Anjir loncat goblok. <laughs> Aduh, Manto. Nggak di mana-mana si ayah goblok. Aduh. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Oke guys, buat orang-orang baik, Masya Allah, tabarakallah, terima kasih yang udah bantu tepe-tepe dan sawer-sawer. Terima kasih luar biasa, kalian memang luar biasa. Tanpa kalian jujur gue bukan apa-apa ya, Cok. Tanpa kalian gue bukan apa-apa dan gue gak punya semangat hidup seperti ini.
Ano kaya ang nilalang na ito? Kayo na ang humusga.
Duit kalau lu kan enggak, ya kan?
Isang lalaking explorer ang nakakita umano ng isang nakakatakot na nilalang sa isang abandonadong gusali na tila isang manananggal na nasa kanyang katawan pa.
Duit kalau lu kan enggak, ya kan? Ya Allah. Hei, apa itu? Ada yang ngintip di pintu. Sumpah guys, itu ada yang ngintip di pintu guys. Set.
Apa itu, Cok? Aduh, astagfirullah. Iku ndase kuwalik kakekane. Sik. Iku. Astagfirullahaladzim. Amo, iku ndase kuwalik, Cok.
Mapapansin din na baliktad ang ulo ng nilalang na ito na lalong nagpasindak sa kanya. Dahil sa takot, dali-dali itong tumakbo papalayo mula sa nilalang. Ano kaya ito? Isang engkanto ba o isang manananggal na nagpakita sa kanya? Ano sa tingin ninyo? Kayo na ang humusga.
Ma! Ah! Apa itu, Cok? Aduh, astagfirullah. Iku ndase.
Kuha ang video na ito mula sa isang dashcam ng isang sasakyan. Sa una, wala namang kakaiba, ngunit nang pumasok sila sa isang tunnel, bigla na lamang lumitaw ang isang misteryosong babae sa harap ng kanilang sasakyan.
あ、これこれじゃないの？これ1台ずつしか行けないタイプ。
Dahil sa kakaibang pangyayari, nagdulot ito ng matinding takot sa mga nakasaksi. Limitado lang ang konteksto patungkol sa video na ito, kaya't wala nang nakakaalam kung ano nga ba talaga ang sumunod na nangyari. Ano sa tingin nyo? Isang multo ba ito o may iba pang paliwanag? Comment down below ang inyong opinion. Nakunan naman ng video ang kakaibang nilalang na ito na tila isang sirena na napadpad sa dalampasigan at agad itong pinalibutan ng maraming tao. Ang kaganapang ito ay nagdulot ng labis na pagkabigla at takot sa mga nakasaksi. Totoo nga kaya ito o isa lamang itong gawa-gawa? Ano sa tingin nyo? Comment down below ang inyong opinion.
Kuha ang video na ito mula sa dashcam ng isang sasakyan. Makikita dito ang isang kakaibang nilalang na tumatawid sa kalsada. Sa unang tingin, inakala ng nagmamaneho na isa lamang itong pusa, ngunit kung titigan mong mabuti, tila ito ay isang maliit na nilalang na may anyo ng isang tao.
Ver o vídeo pra vocês. Aí chegando aqui no sítio, eu fui puxar a imagem pra ver, gente. Parece um homem pequenininho correndo. O que que vocês acham que é esse trem? É um gato, é um rato, é um gnomo? Tá parecendo um gnomo, gente. Eu acho que é um gnomo. Ah, pode pra vocês verem. É um gnomo. Curte e compartilha nosso canal aí, pessoal.
Marami ang nagsasabi na isa itong duwende, isang patunay umano na maaaring umiiral ang ganitong nilalang sa ating mundo.
What the hell? Oh my God!
Sa video na ito, isang lalaki ang nakakita ng isang misteryosong nilalang sa kanilang bakuran. Ayon sa kanya, hindi niya maipaliwanag kung anong klaseng nilalang ito. Sa kuha ng video, makikita ang kakaibang nilalang na nasa taas ng isang puno ng niyog na nagdulot ng matinding takot sa kanya at sa mga nakapanood.
Wow, a monkey. A monkey on top of the coconut tree. It's crazy. Yeah, in Jamaica.
Ano kaya ang nilalang na ito? Engkanto ba ito o isa lamang optical illusion? Ano sa tingin nyo? Comment down below. Sa huling video na ito, makikita ang ilang tao na taimtim na nagdarasal. Ngunit sa gitna ng kanilang pagdarasal, isang babae ang nakapansin sa kakaibang ikinikilos ng isang babae sa harapan nila. Dahil sa kakaibang pangyayari, agad niyang kinuha ang kanyang kamera upang i-record ito.
Allahu Akbar.
Akbar. Sami Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
May mga haka-haka na ang babaeng ito ay sinapian ng isang jinn o isang masamang espiritu dahil sa nakakatakot na ikinikilos nito at mukha, habang ang iba naman ay naniniwalang ito'y epekto ng black magic, isang uri ng itim na mahika. Ano sa tingin niyo? Kayo na bahalang humusga.
Akbar.
At iyan ang 10 nakakatakot na video para sa araw na ito. Ano sa tingin niyo sa mga video? Paranormal ba talaga ang mga ito o may iba pang paliwanag? I-comment niyo sa ibaba ang inyong mga opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na content. Maraming salamat sa panonood. Magkita-kita tayo sa susunod na video.